Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ay humihingi po ng tulong para kay Kuya Puldo na nandito po sa aming ano, napaupo po siya dito sa aming ano, tapat ng bahay para hindi ko po alam kung bakit ano, kasi matagal na pong laging umuupo dito. Hihingi po lang tulong dito sa ano, Barangay Bulo lang ito. Ako po yung nang pinapanawagan ko po siya dahil sa kanya pong kalagayan ngayon, and yun po ay ito po siya guys. Uh, pinapa, pinapanawagan ko po sa government ng Catanauan. Si Kuya Puldo po ay humihingi po ng tulong, lalo-lalo na po sa aming governor na si Doktora Helen Tan. Uh, sana po ay mapansin po nito ninyo para po sa ikakabuti ng kanyang ano, pamumuhay. And sobra pong nakakaawa talaga siya. Kaya po nilapitan ko na po talaga. Lagi po siyang ano, lagi pong umuupo dito sa ano, sa aming may tapat ng bahay po. And ayun. At saka po hindi na po pati siya makapagsalita kahit anong pong gawin ninyo. Uh, makipag-usap. Ang mas matindi pa po nito, siya po ay iniinom po niya yung kanyang ano, ihi or kanyang dumi po. Yun na po ang nagiging pagkain niya po sa araw-araw. Sana po ay matulungan po natin siya, and ayun po, sana ay mapansin po ng maraming tao sa atin at ma-share po itong video na ito. Ayan po. Para po ay siya ay ano, siya po ay malaman po po ay siya po ilang taon lang. Parang siya po ay magta thirty, magpo forty years old na. And ayun, sana po ay matulungan po ninyo siya. And pinapanawagan ko na rin. At sana malaki makatulong itong video para sa kanya. And ayun. So sobra po talagang nakaka ano, lunos-lunos. Pati yung po yung mga damit niya, mga sobrang tagal na niyan. Ayan guys. Ito guys. Ito po siya.
Kaluoy naman. Kaluoy sobra. Sana po matulungan po ng iba kong followers. Sana mapansin. Sobrang nakakaluoy guys. Siya po ay hiningi ko ng pinapanawagan ko na siya ay matulungan talaga. Sa tagal na po niyang ganito. Sobrang tagal. Kung may iba naman po nakakaawa, sobra to talaga. Nakakapagtrabaho pa iba, ito hindi na talaga. Lalo-lalo na sa government ng Catanauan. Nandito lang po ito sa Barangay Bulo, Catanauan, Quezon makikita. So guys, ay bibigyan ko siya ng ano, pagkain. Ayan. Kasi ano po, tsaka kaunting uh, kaunting pera. Barya lang po. Ito lang, ito po lang ang makakaya ko. Ito lang. Ito. Ayan, binigyan ko ng kaunting pera tsaka pagkain.